May sasakyan dyan. Good morning mga boss! Again, nandito na naman tayo sa Namabalan mga boss. I-train natin to si Bordy. At the same time, training pa rin ni Bing. Wala kasi siyang kasama dito na mag-training. So solo-solo flight lang talaga siya. Sumasabay lang sa amin. Oh, yun ang problema, hindi ganun ka-intense ang training niya kapag kami lang dahil ito si Bordy, tinitrain din natin. So magdi 10 laps tayo sa Namabalan. Hopefully makayanan ni Bordy kahit 5 laps lang. Ito yung sitwasyon natin dito sa Tuguegarao mga boss. Medyo maganda yung panahon after ng napakalakas na bagyo na si Marce. Ito, bumabawi yung haring araw. Sobrang init. Alas 7 pa lang to boss ha. Pero grabe na yung init. Maganda naman na nangyari sa bagyo. Dumami yung tubig kaya ito yung mga magsasaka nagsisimula na rin nagko-cultivate ng lupa. So ganyan. Bagyo minsan problema natin, pero minsan din nagiging beneficiary yung mga magsasaka. So nandito na tayo. Ay boss ha, abangan nyo na lang. Tingnan natin kung susuko to si Bordy. Dito kasi madalas siyang sumusuko dito sa Namabalan. O nga pala, ayaw na niya mag RoadBike. Gusto niya mountain bike na. Mahirap daw yung RoadBike sa ahon. So palit muna tayo sa mountain bike. Check natin kung kaya niya na iahon yung mountain bike. Mas mabigat yan eh. <laughs> Nakasagad na kaagad ang baba. Napakaba. <laughs> Ba't mo sinasagad agad? Nandito pa lang tayo. Ha, sige. Kayanin mo yung ganyan kabilis. Walang bababa ah, mountain bike na gamit mo. Yun ang usapan, okay?
Bababa pa rin.
Ang bababa pa rin, dapat hindi na.
<laughs>
Ganyan lang. Sige. Ha?
Tinama ko.
Wrong timing ka naman. Sige. Maganyan ka lang. Oh.
Ano na?
Nalampasan mo na yung pagbaba mo dito. Okay, go. Yung noon, dyan sa may akasya, bumaba ka. Dapat di ka bababa dyan.
Anong akasya?
Dyan oh. Mabe-break mo na yung record mo. Oh, hindi pa siya bumaba mga boss ah. Check natin. Si ate hindi pa bumaba. Lahat bumaba na yan. Huwag mo isipin na nahirapan ka, ganun. Isipin na pumapadyak ka. Parang naglalakad ka lang sa isang bundok. Ganun. Yan. Tuloy-tuloy lang. Tapos isipin mo merong pot of gold doon sa taas.
Ano?
Kailangan mong kunin.
Ano?
Pot of gold.
<laughs> Bakit?
Yun <laughs> yung parang reward mo. Pag ginawa mo yan, makukuha mo yung pot of gold. Mayayaman ka na. Ganon.
Ano reward ko pa hindi ako bumaba?
Mayroong pot of gold.
<laughs>
<laughs> Sige, go. Andyan si ate. Hindi pa bumaba yan. Very good ka, Rode ah. Merong pot of gold dyan sa taas. Sige. Konti na lang, 100 meters na lang. Makukuha mo na yung pot of gold. And candies. 50 meters na lang. May pot of gold dyan. Tayuan mo. Baba mo yung ano mo. Tapos tayuan mo. Yan. Huwag masyado mabilis yung paa mo. Whew. Ganyan. Go. Yan. Oh. Nice one. Anong naramdaman mo?
Eh,
Mabilis yung heartbeat mo? May nakuha ka bang pot of gold?
wala.
<laughs>
Sino nga?
Okay. At least kaya mo dito sa bike na yan, no?
Mabigat eh.
Pag RoadBike, di mo kaya, no? Sige, mag one round pa tayo dito.
Ha?
Oo.
Baba pa tayo sa taas?
Yeah.
Ha?
Yeah. Oo, para makuha mo yung reward.
Ano yung reward?
Bili tayo ng ano dyan. Carabao's milk.
Gusto mo? Diyan, meron kalabaw milk din.
Anong Carabao milk?
Milk ng kalabaw. Gatas ng kalabaw.
Masarap ba?
Oo. Oo.
Yes.
Full of vitamins, rich in vitamins and minerals. Okay?
Tayong dalawa, si Ate din.
No, kasama si ate ah. Oh. So, baba pa tayo na isa pa ah. Oh, tara, baba tayo para makapagpahinga tayo doon. Doon tayo magpahinga, tapos aakyat na tayo, okay? Oh, let's go. So, ay, ito na yung second na ahon namin. Tingnan natin kung bababa pa ulit si Borgie. Hindi na siya bumaba kanina sa unang ahon. So, good news yun. Ano yung tanong mo? Bakit? Bakit masarap ang
McDonald's juice.
McDonald's juice?
Oo.
Paano mo nalaman?
Eh, napanood ako.
Saan?
YouTube.
Okay, tapos
Tinikman niya lahat yung flavor.
ngayon, lahat lasang Sprite.
Eh, oo.
Tapos, bakit mo nasabing masarap?
Eh, tinignan niya lahat ng straws.
Okay.
Tapos, yung straw ng McDonald's mas malaki.
Okay.
Tapos, may flavor sa loob.
Okay.
Tapos, tinikman niya yung Coca-Cola. Pero, yung straw na malaki.
Okay.
Tapos, tinikman niya. Tapos, same na ganun. Same na flavor.
Same na flavor, masarap. Ha! Hirap umahon. Kayang-kaya mo na dyan sa MTB ko.
Ba't ayaw mo mag-MTB?
Wala akong MTB. Tsaka mabigat yan.
Yung kay ate. Kay ate.
Mahirapan ako doon.
Inam lang muna ako.
Okay, go. Isigaw mo pag di kaya.
Tulong.
Ha? Tulong? Kaya mo yan. Sige. Parang sa Batman lang yan.
Tulong.
100 meters, okay.
Tulong.
Yun na lang, natitira. Okay, last 30 meters. Tayuan mo. Yan. Hindi siya bumaba for the second time. Congrats. Yung heart niya, musta?
Ano yung bilis?
<laughs> Kailangan mo pa ng practice.
Hawa mo dati ah. Tag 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 ganun.
Huh?
Hawa mo, tag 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 ganun.
Ang bilis na.
Ganun din naman sa akin. Pwede bang less yung movement mo sa ganyan? Parang nagwe-wave kasi yung katawan mo. Try mong i-ano na less yung movement. <clears throat> Hindi masyadong magalaw yung upper body mo.
Lang din, oh.
Yan, diin mo lang sa paa mo. Yan. Si Bordy, nakatatlong akyat. Ito si Bing, last na. Pang siyam na niya. So, ito na, sobrang init talaga. Sakit sa batok. Nag-break pala kami kanina sa may ano, dairy top. Bumili muna kami ng gatas.
Pero makatabi.
Yan, yan yung ano, benta nila.
Pero makatabi. Tignan mo, may balbas ka pa naman. Grabe naman. What is up, guys? Long time no see. Char. Whew. Sana safe po kayo sa Bagyong Marce. Walang ride. Hindi naka-ride dahil panay ang bagyo.
Tingnan natin kung may save na.
Pero kahit papano, at least meron tayong indoor, kahit papano meron tayong indoor workout sa bahay.
Ayan o, nabit mo na yung screen.
Yes! Whew! Last ahon na po namin. Imbes na 10 laps, gawin na namin 9 kasi super init, as in. Dito kami sa Namabalan. And, sobrang init ito. For real. Naglagay ako ng sunscreen pero hindi ko
Hi, I'm Bordy.
alam. Kainis. I-shoutout mo nga yung classmate mo. Pahingi ako niyan. I-shoutout mo yung classmate mo.
Wala na.
Darugas ka talaga ko.
Painit mo yung ice.
Mas maganda kung ituloy-tuloy pala, Daddy. Pero yun lang, medyo pagod ka. Maganda pag tinuloy-tuloy mo. Kasi parang mainit pa yung... Ah. Tapos pag na ako, guys, ang sakit na ng hita ako. And sumabay pa yung init. Uy, kinabahan pa ako sa'yo. So, ayun guys, malapit na po ang aming laro sa Batang Pinoy. And,
Ate, kailan kayo uwi pang...
ito, nagra-rush and sayo.
Ate, Kailan kayo uwi pang ganun?
Ano?
Pumunta kayo sa race niya yung nagbus kayo. Ay.
Hindi kami magbabas.
Sabi ni Daddy.
Magbabas pa kami?
Magbabas tayo, Bing.
Magbabas tayo? Walang ano? Transport?
Ay, meron.
Magbabas tayo ng gamit yung...
Sa Capitol.
Ah, yes. So, ayun guys. 1 week lang kami di. 1 week tayo, no?
Ha?
1 week. Mahigit. Ay, hindi ah. Above 1 week.
1 week lang?
Yeah. Ah, bakit? Gusto mo 2 weeks?
Hindi.
Oo pala.
Parang noon si Daddy lang.
Oo, parang nagpunta siya sa...
Pero hindi, sa Manila lang. Sunday siya umuwi.
Oh, di ba? Sunday din kami, baka Sunday din kami makauwi. Or Monday. So guys, we have
Past 3.
pasteurized
Saan yung pasteurized?
milk. Tama ba? Product of the Philippines. Wow. Yes. Angkinin ang sariling atin. Yan po.
Huwag ganito, helmet nyo pang magbike kayo.
Ang OA naman. Sige nga, ganyan. O, go.
Ganito, huwag ganyan.
Dapat ganito.
Ganito.
Ang OA talaga.
Huwag ganyan.
So for OA. Sige. Bye guys. Last one na namin.
Last na ahon na to mga boss, sa pang 9 ni Bing. Sa akin pang 5 ata. So, ano, medyo sumasakit ng hita ko. Dapat ano daw, ahon tayo all the way from baba hanggang doon sa taas. Antayin natin si Bing. So, nandun na siya. Nauna na ako. Tagal niya. Nunahan pa ako. Ha? Sino?
Si Edwin, tawag.
Oh, Bing. May sasakyan dyan.
Kala ko malayo pa kayo. Bigla ko na answer.
Andito kami ngayon sa kainan ng Nonong's. Nonong's Kainan, Pansiteria. Sa may ano to, Namabalan.
Bastos ka po
So kuha tayo ng lomi.
Sabi daw ni Paeng, eh, explain mo.
Anong sabihin ko? <laughs>
Sabi daw ni Paeng, eh, welcome guys, andito kami. Sabi niya sa entrance niya.
Tapos sabi niya, uy, wag mo nang ilapit naman. Sabi niya, hello guys, nandito po kami, nabagyo po kami. <laughs>
Tapos sabi niya na baha daw.
Di, birdie, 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 birdie.
Woo!
<laughs>
<laughs>
Ay, ang bilis.
Ayun.
1, 2, 3.
Videoan mo nga tabi ko. Ay.
Guys, tira pa oh.
Ang OA talaga.
Oh, makita pa ba yan?
<laughs> Kaya
Sobrang
Oh.
nga, wala na nakita-kita na yung mga...
Tira mo.
ibang kulay na yan.
Tira mo.
Oh, bahala na kayo.
Wow! 1,400!
Uy, may ano siya. Oh.
Guys, oh. Excited na siya.
Gutom na ako.
Excited.
Hindi ako excited. Nagugutom.
Ba't ang dami mo kinukuha? Sabi mo, 5 games ka pa.
Nagugutom ako.